Bakit siya ba yung nagdadabog? Ay, di, di, di. Sa alam mo, sabihin mo lang na kung gusto mo akong lumayas dito, lalayasan talaga kita. eh. Oo. Oh. Yeah. <laughs> <laughs> Ay. Oh. Ina, ano nga kita? Hindi naman kita. Mami mo nanonood, hindi ako. Bakit ako pinapagalitan mo? Ano? Oh, Asa ba yung remote? Sa akin ba yung remote? Wala naman sa akin yung remote, tiba Ito. Oh. Ah, hanapin mo pa dyan. Ano yan? Huwag mo kong tawagin. Kaya tawa ko pa ako. Sige. Oh, ano yan? Sasama mo na naman yung jowa mo. Itong pagbuhulig ko tayo dyan ako. Ano